Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po kay John B. Barbitso. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang feeding guide mula pre-starter to lactating doon po sa mga gawing inahing baboy? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayan pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa feeding guide natin mga gawing inahing baboy na mga dumalaga. Kapag tayo po ay nakapili ng mga biik o dumalaga na gawin nating inahing baboy mga kaibigan, mayroon po silang feeding guide. Kapag sila ay bata pa lang, nasa 3 months pababa or 4 months pababa, ganun pa rin ating ipapakain sa kanila. Kaparehos po ng fattening. Pero yung ating pong gagawing inahing baboy, yung mga dumalagang gawing inahing baboy, huwag po nating pakainin ng finisher feeds. Pero yung mga fattening mga kaibigan, pagdating po ng 3 months pataas, pagpuntang 4 months, yan po, nag-change feeding po tayo ito, finisher feeds. Pero sa mga gagawing inahing baboy, huwag po nating pakainin na finisher feeds. So, dapat, pag pre-starter, ganun pa rin, 15 days po yan, pre-starter. Then, after ng pre-starter mga kaibigan for 15 days, atin lang papakainin ng starter feeds sa loob ng isang buwan. Starter feeds sa loob ng isang buwan. Pagkatapos po ng starter feeds po mga kaibigan, atin na pong i-change feeding ito, grower feeds, 2 months to 5 months. So, grower feeds from 2 months to 5 months. Yan po ating ipapakain sa mga dumalaga na ating pong gagawing inahing baboy. Pagdating po mga kaibigan ng 5 months pataas hanggang mabulugan, hanggang mabuntis ng mga inahing baboy, ang ating ipapakain ay breeder feeds o kaya gestating feeds. 5 months pataas po mga kaibigan. Hanggang abot po ng 7 months to 8 months o hanggang mabulugan, hanggang mabuntis po mga kaibigan. Pagdating po ng 107 days pataas kapag sila buntis na po, atin na pong i-change feeding into lactating feeds o kaya milk maker feeds. Para po atin pong maihanda yung kanyang dede mga kaibigan na makaroon ng gatas sa panahon na siya po yung manganak na. So 1 week before manganak, ang atin pong ipapakain ay lactating feeds o kaya milk maker feeds na po mga kaibigan. Yan po ating mga normal na mga feeding guide doon po sa mga dumalagang baboy na ating pong magawing inahing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.